Naimbag iti Diyos. Nakaim-imbag la unay ni Apo Diyos. Matthew chapter five verse fourteen to sixteen, "You are the light of the world. Let your light shine before others that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven." Grabe, napakabuti ng Lord. Hindi man kami galing sa mayamang pamilya, pero we are chosen as one of the non-professional, professional model families to represent our municipality. At para sa amin, hindi ito basta recognition. This is a testimony of God's faithfulness. Kaya ngayon, hindi lang basta event to para sa amin, pero opportunity para maging ilaw at asin ng mundong ito kagaya ng sabi ng Panginoon. Malagipko la unay idi agbasbasa kami pay laeng. Halos agsardengen iti maysa, ta narigat iti panagbiag. Ta agsasaruno kami metten iti kolehiyo. Halos wala nang budget. Awanen iti balon, awanen ti pangalaan. Pero ammoyo, kabsat, lagi at laging may miracle si Lord. Yung tipong wala na pero biglang may darating na tao na ginagamit ng Diyos para mag-provide. Adu digiti aramaten ni Apo Dios nga mangi-provide digiti pagkasapulan. Philippians chapter four verse nineteen, "And my God will supply all your needs according to His riches in glory." At yun yung naranasan namin. Hindi kami lumaki sa kayamanan, pero si Lord palaging nagpro-provide. Ti kanayon nga ibagbaga digiti nagannak mi, "Annakko, awan ti kinabaknang tayo. Awan met ti sanikua nga maited mi kadakayo. Ngem pangngaasiyo ta agbasa kayo nga nalaing. Tarigagay ken kanayon nga ikarkararag mi ken ni Apo Dios ti makalpas kayo a koma am-amin iti panagbasa yo." Ket agtultuloy nga manipud kadigiti sakripisyo da, panagtulnog mi kadigiti nagannak mi, panangrespeto mi kadakuada, ken agtultuloy met nga panagtulnog ken panangipangpangruna mi ken ni Apo Dios, ken kasta met kadigiti adipen iti Apo, ken agtultuloy nga isuda met iti nangtulong kadakami tapnon manipud kadigiti tarigagay ken digiti pagayatan iti Dios para kadakami ket matungpal mi ket isu didiay agballaygi kami gapu iti parabur ken tulong iti Dios tunggal maysa kadakami. So, nga, so didiay, kakabsat, nagpursige kami. Bahay, school at church lang talaga ang routine namin. At doon ko napatunayan, kapag inuuna mo ang Diyos, siya mismo ang magbubukas ng mga pintuan na akala mong imposible. So ngayon, si Lord talaga napakabuti. Kapag talagang kumapit ka kay Lord, hinding-hindi ka mapapahiya. Psalm chapter one hundred fifteen verse one, "Not to us, Lord, not to us, but to your name be the glory because of your love and faithfulness." Kaya kung ano man yung pinagdadaanan mo ngayon, mahirap man, kung wala ka ng budget, lagi mong tatandaan, i-provide ni Apo Dios ti kasapulam, kabsat.
Matthew chapter six verse thirty-three. But seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kabsat, hindi kailanman hadlang ang kahirapan para makapagtapos ka ng pag-aaral. Ang tunay na hadlang ay kapag sumuko ka. Isu nga sika haan ka pulos nga ag-give up, agtuloy ka, kayam deta, kaduam ni Apo Diyos. Kapag pinili mong unahin si Lord, siya mismo ang magpro-provide ng lahat ng kailangan mo. Philippians chapter four verse thirteen, I can do all things through Christ who strengthens me. Kaya sa lahat ng estudyante at kabataan, kung nararamdaman mo na parang wala ng pag-asa, kulang ang pera, walang pangbayad ng tuition, walang pambili ng uniform o projects, kapatid, kapit lang. Hindi hadlang ang pagiging mahirap kasi ang Diyos na sinasamba natin ay mayamang tunay. Kapag inuuna mo ang Lord, sabi nga niya, hinding-hindi ka niya iiwan. Siya ang bahala sa imposible. Hindi mo kailangang maging anak ng mayaman. Basta anak ka ng Diyos. Mayaman ka sa pangakong hindi kailanman nabibigo. At kung nakikita nyo kami ngayon dito, hindi dahil magaling kami, kundi dahil napakabuti at tapat ang ating Panginoon. Lahat ng ito ay dahil kay Lord, ginamit lang niya kami kasi sa totoo lang, wala naman talaga kaming kakayanan kung wala siya. Kaya sa lahat ng nanonood, kapag nakita ninyo kaming nakatayo dito, alalahanin niyo ito. Kapag si Lord ang nagtaas sa'yo, kahit mahirap ka, kahit ordinaryo ka lang, magiging extraordinary ang buhay mo. Kaya, si Lord palagi ang unahin mo. Kaya kung may papuri man, kung may palakpakan man, kung may makakakuha man ng mga papuri, ibabalik namin lahat kay Lord. To God be all the glory. God bless us all.